Ito yung naisipan kong iluto ngayon dito sa aking mga amo. Dahil wala naman silang binilin sa akin.
Amo.
So nagluto na lang ako ng chicken shawarma.
Tap.
Tapos nagluto din po pala ako ng beef with rice na nilalagay natin dito sa ating bell pepper.
Per.
Pwede nyo pong gayahin ito kasi sigurado ko magugustuhan nyo yung ganitong luto.
To.
Simulan muna natin sa paggayat ng sibuyas. Maraming sibuyas po pala yung gagamitin natin dito sa ating chicken shawarma. Hindi ko nabilang kung ilan ba yung nagayat ko dyan, pero sigurado ko mga sampu.
Hindi
Pero ang pagluluto po ng chicken shawarma ay nakadepende po yan kung gaano karami po yung inyong chicken breast na lulutuin. Pagkatapos naman po niyan ay gagamitin po tayo ng bell pepper, asing marami din pong bell pepper. Parang katulad po ng onion na ginamit. Bali, tatanggalin din po natin yung mga buto at yung mga kung anik-anik doon sa loob ng bell pepper.
natin.
Gayatin din po natin ito ng pahaba na manipis, katulad din po ng sibuyas.
Per. Gas.
Tapos naman po, ang gagamitin po pala natin na part ng manok dito ay ang chicken breast.
Bali.
Bali, gagayatin po natin ito ng pahaba. Same lang po dun sa dalawa natin ginayat. Pahaba po siya na manipis. So una po palang isasalang natin dito yung chicken breast dito sa ating kawali.
Pili.
Pirito-pirituin po natin yan, tapos lalagyan po natin ng mga sangkap, yung mga panamiya na kailangan nating ilagay. So unang-una po, lagyan po natin siya ng asin, paprika, black pepper, kurkum, o yung yellow dilaw na nilalagay ko.
Gay.
Pag nakikita nyo minsan na naglalagay ako nung may yellow. So habang nakasalang naman po yung ating chicken shawarma ay mag-start na po tayo dito sa pangalawa nating po tayong lulutuin. So bali gumamit po pala ako dito ng beef.
So.
So bali pwede po tayo dito gumamit ng beef or pork. Lagyan naman po natin ito ng ingredients ng paprika, black pepper po at saka konting kurkum.
Din. In.
Lalagyan din po natin siya ng rice. So balik naman po tayo dito sa ating nilulutong chicken shawarma.
So.
Bali tinigil ko muna po yung paggagawa dun sa ating pangalawang putahe dahil luto-luto na po yung chicken. Naman nilagay ko na po yung sibuyas.
Ken.
So ngayon naman po balik po tayo dito sa pangalawang putaheng niluluto natin.
S.
So ganito po pala yung ginagawa ko kapag nahihirapan po ako mag-open ng kahit anong bottle.
Ten. Tel.
Pinupukpok ko po yung ulo niya para yung pressure po ay lumabas.
Bali.
Bali natutunan ko po pala ito dun sa amo kong Arab doon sa Kuwait. So dahil po luto na po yung ating sibuyas, nilagay ko na po yung ating green bell pepper.
So. Per.
Halu-haluin lang po natin yan para syempre mamix po yung ating lasa ng ating chicken shawarma. Huwag nyo din po palang kalimutan syempre tikman para malaman natin kung kulang ba yan sa asin or hindi.
De.
So takpan po ulit natin and balik po tayo dito sa ating ginagawang second putahe. Kapag po nabuksan na po natin lahat at natanggal na po natin yung mga buto dun sa loob ng ating bell pepper.
Tahi.
So bali, set aside po pala muna natin yan kasi nakalimutan ko pong lagyan pa siya ng sibuyas. Then kakailangan din po natin lagyan siya ng garlic.
Yes.
Tapos halu-haluin po natin siya syempre para ma-mix po lahat at maging pare-parehas po yung lasa nung paglagay natin dito sa ating bell. Bali may angel, nagdagdag po pala ako dito ulit ng rice dahil kukonti po yung rice at mas lamang po yung karne niya.
Pepper. So ang
Paglalagay naman po natin dito sa loob ay wag po natin masyado siyang pakapunuin kasi nga po nag-i-expand pa yan kasi nilagyan natin siya ng rice tapos yung karne pa. So my angel, same process lang po yan lahat hanggang sa matapos po yung lahat ng inyong bell pepper malamnan. So ngayon naman po my angel ay dito na tayo sa ating chicken shawarma kasi medyo lumamig-lamig na po siya.
nan naka
Nagawa na po pala ako niya ng dalawang piraso kasi nga po gusto na pong kumain ng anak ni Amo. Hindi na siya nakapagantay na matapos ko lahat kasi nga daw po nagugutom na siya. So dito naman po sa paglalagay nitong ating chicken shawarma, pwede po kayong gumamit ng wrap o yung taco, or pwede rin po kayong gumamit ng kubos, yung Lebanese.
siya ko
So dahil tapos na tayo, dito naman tayo sa ating uh, pangalawang putahe. Dahil maliliit lang po yung ginamit kong bell pepper, tapos anim lang yung nagawa, yung nabili ko.
dahil
Nilagyan ko po siya ng patatas para pampasikip po. Pero maganda rin po talaga maglagay ng patatas para extra din pong gulay. So ganyan po yung ginawa ko, yung mga extra meat po na marami pa ay nilagay ko rin dyan sa labas ng ating mga bell pepper para mas malasa po yung sabaw.
lay
So bali ang nilagay ko po pala dyan ay homemade tomato sauce.
sabaw.
So bali halos maubos ko po yung isang malaking grapon na yan. So bali nag-add po pala ako ng dalawang basong tubig.
Yan
Tapos naglagay din po ako ng konting asin at naglagay ako ng Knorr cubes.
big so paano
My angel, hanggang dito na lang po aking video for today.
sana
Sana po nag-enjoy kayo sa video ko ngayon at may natutunan naman po kayo kay Me Diary. Don't forget to like and share this video po pala para mapanood din po ng iba.
di.
Maraming salamat!